Eto na nga mga idol, na pag-SM na naman kami ni Eromi at ako naman ay nabudol mga idol. Akala ko sapatos lang ang bibilin ko, yun pala mas nauna na siyang nagpabili ng sombrero mga idol. Ayan, nandito kami sa SM. Di ko na alam kung anong lugar tong store na to mga idol. Ayan, nakabili na siya at kaya ako naman ang pupunta sa Vans mga idol at titingin din ng sapatos dahil gusto ko rin magkaroon ng bagong gamit sa parating na December mga idol. Shout out sa iyo Vans, at andito na nga kami mga idol. Alam niyo ba mga idol na masyadong maasikaso tong si Miss Kahera? Ayan o, tignan mo. Siya pa yung nagsisintas at nag-ano sa sapatos ko mga idol, nakakahiya naman. Pero okay lang yan dahil trabaho daw niya yan mga idol. Ayan, shout out sa iyo, Madam Idol. Ayan, o, tignan mo kasipagan ni Madam. At wala naman ako may
Okay, Andrea, mga idol, dito tayo sa
Shout out na siya mga idol. Let's go!
Sino ka?
Hello po.
Mahiyain.
Please visit Vans po.
Ayan. Siya na mismo magsabi kung saan tong Vans na to.
Please visit Vans po, Lower Ground, La Union.
At ayun na nga mga idol, nabili na namin at isinuot ko na mga idol. Ayun, no, tignan mo, pupunta na ako sa salamin at magbabayad na kami. Ayan, may nakuha pa akong sukli kong 5 piso. Ayun, nahulog pa nga. <laughs> Let's go mga idol. Ayan, ganda ng sapatos natin. Pero pumayat nga lang tayo mga idol. Wala na yung malamodel na katawan mga idol. Machete sana kaso naging palito na mga idol. Ayun, oh. Let's go. Pauwi na kami mga idol. Ayun mga idol, ngayon ipapahawak ko naman dito kay Eromi dahil nabilhan ko naman siya ng sombrero mga idol. Kaya let's go, pauwi na tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kalimutan i-subscribe ang Edser the Wild Child.